Mga pare ko, alam na po natin kung bakit po mura yung mga solar light ngayon dahil po sa material na ginamit na cheap. Kahit nga po itong kanyang remote ay cheap. Pero may magagawa po tayo dito para tumagal po yung buhay at hindi po agad masira itong ating solar light. Welcome to my vlog. So ito, mga pare ko, pamura na pamura na po yung mga solar light ngayon. At ito pong hawak ko, ito po ay nagkakahalaga lamang ng 600 pesos. Mahirap po talaga lagi nagbabrowse sa Facebook at sa TikTok kasi lagi nagpapapa po si Shopee at si Lazada at lagi nag-aalok. Eto, napabudol naman po tayo at napabili po tayo ng solar light. Kasi ba naman is buy one, take one. At hindi pa po dyan nagtatapos dahil napabili pa po tayo ng isa pang set. At ito naman po yon. Pero napansin ko lamang po na kahit sino po yung nagtitinda at kahit ano po yung tsura niya kanyang kahon, ay iisa lang po yung kanilang itsura ng kanilang mga solar light. So alamin na po natin kung bakit mura po yung mga solar lights ngayon. Itong dalawa na to ay nakabit na po natin to at ito na po yung bago natin. Ito naman po ay 8,000 watts at nagkakahalaga lang po ng 400 pesos. At may kasama pa po ito lagi pag namimili po kayo ng remote at ng pangkabit sa dingding at baterya. At ito po yung kanyang pasamang solar panel. Medyo maliit lang po itong kanyang kasama. At ito na po. Hindi pa po yan dahil namili pa po tayo ng pang-ceiling. Ilalagay ko po sa aking garahe. At ito naman po ay 400 watts. Ayan. At ito naman po yung kanyang pasunod na panel. Ito medyo malaki itong pasunod na panel nito. Oh. Ayan, laki oh. Ito po yung ating pang-outdoor na solar light. Kung makita nyo, siya po ay IP68 at ang ibig sabihin po nyon, ito po ay dustproof at waterproof at kahit na po ito mabasa ng ulan ay hindi po ito papasukan. At kung makikita naman po natin yung construction ng material niya is majority niya is plastic. So puro plastic po to. At ito po ay glass. At since na ito po ay plastic, syempre kalaban po nito ay araw. Kaya pag ito po ay nabilad sa araw, may tendency po itong lumutong. Kaya recommended ko po dito is ito po ay ilagay nyo sa nalililiman ng araw or either naman nalagyan nyo po siya ng bubong. Ayan, tulad po ng mga ginawa ko sa aking solar light. So meron po siyang bubong dito na hindi po siya direktang nasisinagan ng araw. Yung matirik na tirik po ba? So yan po yung makalakas makapagpalutong ng plastic. At the same time, yung kanyang mga electronic parts sa loob, ayan o. So prone din po yan sa init at baka siya masira agad.
O kaya naman ay pwede nyo gamitin itong kanyang solar panel upang gawing bubong.
At yung pinaka-bracket niya ay bakal. So ito mga pare ko, yung bracket niya is malambot. Sobrang lambot po to. At base po rito is para lang po siyang lata sa lambot. Kaya hindi po siya maganda na ganun lang po yung kabit nyo sa kanya dahil titiwang-tiwang rin po yan. Kaya dito nyo po yan lalagyan ng tornilyo or screw sa magkabilang dulo. So ito po yung isa sa mga dahilan kung bakit mamura-mura itong solar light ngayon dahil medyo cheap po yung kanyang construction. Kanyang panel naman is ito. Medyo okay naman po ito, decent. Kaya nga lang napansin ko yung kanyang bracket is ganun din po, malambot po. Kaya karamihan po ng mga solar light ngayon ay nagsisibagsak dahil po sa kanyang bracket. Lalo na po yung gantong design, no. Ayan, no. So bigla-bigla lang pong bumabagsak yan dahil po yung pinaka-bracket niya, yung nag-hold sa kanya ay kinakalawang at palibasa manipis, ayun, bumabagsak po. So pag bumagsak, basag po yan, ayun, sira po yung solar light. Kaya ito, I do recommend kung meron po kayong flat bar tulad po nito sa atin, yan, is palitan nyo po siya para po siya matibay. Yan, no? Para naman po hindi masira agad yung baterya nitong ating solar light. So dalawa lang po yung dahilan kung bakit nasisira agad to, which is yung una ay sobrang init at nagawa na po natin ng paraan at nailagay na po natin siya sa may bubong. Then pangalawa po is yung sobrang discharge. So wag na wag po natin i-discharge mabuti itong baterya nitong ating solar light. Kaya ang gawin po natin ay ilagay lang po natin siya sa medium yung kanyang brightness para makatipid po tayo ng baterya at umabot po siya hanggang kinabukasan. At kung kailangan naman po natin na malakas, yun, so ilakas po natin. At pag hindi na po natin kailangan na malakas, eh hinaan na po natin siya sa medium para nga po hindi masira at ma-discharge tong ating baterya. Lalo na po yung construction material nitong ating ceiling light, siya po ay pure plastic. Itong sa ibabaw na cover, ito po ay transparent plastic. So brittle po siya at madali po siyang mabasag. Sa loob naman po, kung makikita nyo, ito po yung kanyang LED light at sa ilalim naman ay yung kanyang baterya. So tatlong part lamang po yun, no? Yung pinakasing niya, baterya at yung mismong LED light. At kasama na rin po dyan yung kanyang electronics parts. Itong pinakasing niya, ito po ay plastic. So ingatan po natin dahil mabilis po itong matipak pag nabilad po o nainitan. So mga pare ko, payo ko lamang po kung ilalagay nyo po ito sa labas, eh lagyan nyo po ng kunting ceiling itong paligid. O kaya naman ay sigurado nyo po lapat na lapat yung pinaka-cover niya. Kasi once na napasukan po ito ng gamo-gamo at dito po siya namatay sa kanyang electronic parts, ay posible po ito mag-short at masira. Kung ilalagay nyo po ito sa ilalim ng bubong, ay do recommend po na lagyan nyo po siya ng heat deflector foam.
Yung foam po ba na nilalagay natin sa ating bubong para po hindi tumagos yung init. So ako nga po, lalagyan ko pa po siya ng another plate para sigurado pong walang katagos-tagos yung init at hindi po masisira sa init tong ating electronic parts. Kaganda lang po sa mga solar na ganito is hindi po to disposable. So inulit ko po, hindi po to disposable dahil ito po ay nare-repair. Makikita nyo sa kanyang construction is ang nasisira lang po dito ay itong ilaw. Ayan o. At sa ilaw naman is kasama na rin po dyan yung components niya, yung kanyang mga electronics at yung kanyang baterya. So lahat po yan ay replaceable. So kung ano man po ang masira dyan, at meron na po tayong tutorial ng troubleshooting ng mga solar light, panoorin nyo po. So gagawa pa po tayo ng marami para po magkaroon po tayo ng idea kung paano po natin ito troubleshoot at i-repair itong mga ganitong klaseng solar light. Gumagabi na po at install ko na po itong ating mga solar light at abang-abang na lang po sa ibaba natin video tungkol sa solar light at number 1 po dito kung paano po natin to i-repair pag nasira. So hanggang dito lang po yung ating video mga pare ko. Paalam!